Ito para po sa inyo, oh.
Ay, salamat po. Maraming salamat po.
Ayan. Ayan, so meron po akong nakitang tatay sa may waiting shed. Hindi ko po alam kung anong ginagawa niya doon. Tara, puntahan po natin. Hello po.
Hello.
Ano po binibenta ninyo?
Ah, nai naibos na empanada, siopao, puto.
Ano po? Mais, empanada, siopaw.
Mm.
Ano po binibilang niyo diyan?
Pera.
Ay, yung mga napagbentahan po ninyo.
<chuckles> Yes, oo, oo.
Saan po kayo nagbenta ngayon, tatay?
Santa Maria.
Sa Santa Maria po.
Awan laman.
Ay, ubos na po ba?
Ubos na.
Ay, nakakaloka naman.
Ah, na <laughs>
Kamusta naman po kayo?
Mabuti po.
Sa inyo po ba itong binibentang ito?
Hindi po, kay Kwan Ilya Cortado.
Ay, akala ko sa inyo po. Akala ko may mga paninda pa po kayo eh.
Wala na, ubos na.
Bibilhin ko sana lahat eh.
<laughs> Ubos na po.
Nakakaiyak naman.
Ah.
Kamusta naman po ang pagtitinda ninyo, tatay?
Mabuti naman po.
Pero okay lang, binibidyo ko lang po kayo.
Opo.
Okay lang po. Ano po pangalan niyo ulit?
Quintin.
Ano po?
Quintin.
Sir Quintin po. Ilang taon na po kayo?
seventy-four po.
seventy-four na po kayo. Senior na po pala kayo, no? Grabe, ang init-init. Wala kayong payong?
Wala, wala po.
Bakit wala po kayong payong?
Ah, hindi ako nagdadala kung minsan minsan nawawala. <chuckles>
Ay, dapat nagdadala po kayo ng payong. Sobrang init po ng panahon eh.
Opo.
Nakakaano naman. Kumain na po ba kayo?
Mamaya pa po pag-uwi ko.
Nagmerienda na po ba kayo?
Opo.
Gusto ng merienda?
Opo.
Ilang taon na po kayo ulit? seventy-four?
seventy-four.
Ah, malapit na po ang Pasko, di ba? Araw-araw po kayo nagtitinda dito?
Opo.
Saan po yung mga lugar na pinupuntahan nyo dito?
Dito po, basta pumunta pagkatapos papunta ako Cabugawan, papunta ako Santa Maria.
Saan po yung pinakamalayo na pupuntahan ninyo?
Santa Maria.
Sa San Nicolas po, no?
Opo.
Napakalayo. Tapos wala pa kayong payong, napakainit.
Parang mau parang maubos yung tinda ko.
Pero araw-araw po kayo nagtitinda?
Opo.
Tapos araw-araw din po nauubos?
Opo.
Mga magkano po yung ano, yung mga napagbebentahan po ninyo sa loob ng isang araw?
Minsan kuwan umaabot ng one thousand to pinakamababa yung kuwan eight hundred.
So sa one thousand po na pinagbebentahan po ninyo, magkano po yung nakukuha nyo doon?
Kuwan, two hundred fifty po.
two hundred fifty lang.
Opo.
Grabe no. Tapos ilang oras kayo nagbebenta?
Mm po.
Anong oras pa kayo maalis sa bahay ninyo?
Alas singko po.
Alas singko po ng madaling araw.
Mm.
Tapos uuwi po kayo ng oras na pag ganitong oras na po.
Opo.
Grabe, tanghaling tapat na. Tapos two hundred fifty lang po yung naiuwi ninyo.
Alas singko.
Grabe, seventy-four years old na po kayo. Dapat nagpapahinga na po kayo. Asa po ba yung mga anak ninyo?
Wala po akong anak.
Wala po kayong mga anak. May mga kapatid po kayo?
Wala na, patay na po lahat.
Wala na rin po lahat. Mga magulang po.
Patay na po lahat.
Ah, talagang kayo na lang po ang ano, talagang, ala, mag-isa nyo na lang pala sa buhay. Pero kamusta po yung buhay na mag-isa nyo na lang po dito sa, na Naghahanap buhay?
Buti naman po, kaya lang noong kuwan na-ospital ako nung nagtudtod ako ng mais.
Ay.
Na nahilo ako doon sa loob na sa gitna ng bukid.
Opo. Magkano po ulit yung ano niyo 'pag isang araw, two fifty 'no?
Opo.
Tay, sandali lang po ha, babalik po ako ha.
Opo, opo.
Hintayin niyo po ako dito ha, wait lang.
Opo.
Tay, oo, pwede bang ano, wag ka na lang magtinda ng dalawang araw?
Po. Opo.
Pwede po ba yun?
Opo.
Magpahinga muna kayo. Ito para po sa inyo, oh.
Ay, salamat po, maraming salamat po.
Ayan. Say Merry Merry Christmas po ha.
Opo.
Magpahinga muna kayo kasi sobrang init po ng panahon.
Opo.
Inom po kayo ng tubig ha.
Opo.
Ayan. Kaya ha, Merry Merry Christmas.
Merry Christmas po, opo.
Mag-iingat po kayo ha. At lagi po kayo magdarasal, no?
Opo.
Nabigyan pa kayo ng Diyos ng kalakasan, no?
Opo.
Ayan tay, happy happy. Ah, Merry Christmas ulit at mag-iingat po kayo palagi. I love you, tatay.
Ay, yes ma'am.
Mabuhay po kayo.
Opo. Salamat po sa binigay niyong tulong sa akin po.
Ay, ba't po kayo naiiyak? Naiiyak po si tatay.
Hello.
Tay! Kamusta po?
Mabuti po.
Ayan. Nakabenta na po ba kayo?
Hindi pa po kasi na nang may nahihilo ako na may sakit yung umiihi ako may dugo.
Ay! May dug-, may i-, may dugo po yung ihi ninyo?
Opo, minsan
Sa mga hindi po nakapanood nga po, nung nakaraang araw po yata, si tatay po yung nakita po natin sa waiting shed na nagbibilang po ng mga barya-barya at talagang nilapitan po natin siya. Chinek natin kung ano yung ginagawa niya at ayun nga po, binibilang po niya yung mga pinagbentahan po niya. At ano pong binibenta niyo ngayon?
Empanada, siopao, puto.
Empanada, siopaw at pot, puto.
Opo.
Anong oras po kayo umalis sa bahay ninyo kanina?
Alas singko po.
So hindi pa po ubos.
Kasi kasi bu kuwan huminto ako, umuwi na ako dahil nakaihi ako ng ano, dugo.
Alam niyo, ano po? May dugo daw po yung ihi ni tatay. Alam niyo po ba tatay, noong napanood po nung mga ma- marami yung video niyo noon, nung habang ini-interview kita doon, eh may nagpaabot po ng, tu- ng tulong sa inyo.
Opo.
Oy, nakakatawa. So magpasalamat po tayo sa mga nagbigay po ng tulong sa inyo.
Opo.
Ayan. So iaabot na po natin yung kaunting tulong po na binigay, binigay po nila kay tatay dahil sabi nga po nila, di ba? Sa mga hindi pa po nakapanood ng uh, video ni tatay, si Tatay Quintin po, tama po bang pangalan, no?
Opo.
Si Tatay Quintin po ay seventy-four years old at wala na po siyang kamag-anak dito sa Sa tinitirhan niya at nakikitira na lang po siya, wala siyang mga kapatid, patay na po lahat, pati yung mga magulang niya patay na rin po. Talagang mag-isa na lang po siyang kumakayod para sa kanyang uh, pang-araw-araw na panusto sa kanyang pamumuhay. Kaya sobrang sarap tulungan, sobrang saludo po ako kay Tatay Quintin dahil sa edad po na seventy-four years old ay patuloy pa rin po siyang lumalaban. Alam mo, ang dami-daming nagko-comments po doon, Tatay, na nakakahiya naman maging tamad. Yung ganon. Pero si Tatay Quintin po na talaga nga namang si, isang senior na seventy-four years old ay patuloy pa rin pong uh, naghahanap buhay at patuloy pa rin pong lumalaban sa buhay. Kaya sobrang maraming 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 uh, humahanga po sa inyong uh, kasipagan sa buhay. Kaya sa mga viewers po natin na may, may mga iilan po ang uh, nagbigay ng kaunting tulong at sana darating pa yung pagkakataon na mas marami pang makatulong kay Tatay Quintin. Lalong-lalo nga po ngayon ay meron po siyang uh, pinagdadaanang sakit. Ayan. So iaabot ko na po ang binigay po na tulong ng ating mga nanood. Ayan. So ito po.
Salamat po.
Ayan. So magpa-check up po kayo, Tatay, ha. Dahil sabi nga po ni Tatay, meron daw pong lumalabas na dugo sa kanyang ihi.
Opo.
Magpa-check up po kayo, no?
Opo.
Ayan. Opo. At ano pong gusto niyo sabihin po sa nagbigay po ng uh, tulong po sa inyo?
Salamat po sa binigay niyong tulong sa akin po.
Ay, ba't po kayo naiiyak? Naiiyak po si Tatay.
Tatay lang ako dyan ng mga ulaw.
Nahihilo po kayo? Gusto niyo po uminom ng tubig?
Hmm.
Ayan. So bibigyan po natin ng tubig mamaya si Tatay. Ayan. Sa mga followers po natin dyan, no? At sa mga gusto pong magbigay po ng tulong, pwede niyo lang po tayong i-message. Umiiyak po si Tatay. Siguro po ito ay, uh, alam niyo, nung unang-una ko pong nakausap si Tatay, talagang halos mangiyak-ngayak din po siya noon. At yung konting ibinigay po natin sa kanya noon, sobrang laking pasasalamat na po niya noon. Alam niyo yung si Tatay kasi, kahit napakaliit na halaga, sa kanya sobrang laki, sobrang laki na po yun. Kaya sana pagpalain pa po kayo ng Diyos, nabigyan pa po kayo ng kalakasan, at sana rin po ay marami pang tumulong po sa inyo. Ayan, kaya mabuhay po kayo. Merry Merry Christmas. Ayan, at galingan niyo pa po lalo yung ginagawa ninyo. Two, two days po kayo hindi nagtrabaho, no?
Opo.
Oo, kasi nga po sabi ko po kay Tatay, huwag muna siya magtrabaho ng dalawang araw, magpahinga muna siya. Lalong-lalo nga po ngayon, sobrang init ng panahon, wala pa kayong payong ulit. Wala pa rin payong si Tatay. Naku naman, nakakaloka.
So ayan, may kaunting tulong, magpa-check up po kayo ha.
Oh, pupunta ako mamaya sa center po.
Ayan, pupunta po mamaya sa center si tatay para magpa-check up kasi nga daw po, meron pong dugo sa kanyang ihi. Naku tatay ha, huwag papabayaan ng sarili.
Opo.
Di ba? Lagi pong magdarasal.
Opo.
Ayan. Merry Christmas, tatay!
Same to you po.
Ayan, sana po sa mga nanonood po dyan, um, maraming maraming salamat nga po pala sa mga nagbigay po ng tulong po para kay tatay. At yan, meron na po tayong pangdagdag para po sa kanyang pampacheck up. At sana po sa mga nanonood po dyan ay dalangin po natin na magkaroon pa po ng kalakasan at at mahabang pamumuhay si Tatay Quintin. Tatay Quintin, mabuhay po kayo at Merry Merry Christmas.
Opo. Opo, salamat po.
I love you.
Salamat po. I love you too.
O, di ba? Nakakatuwa si Tatay, no? Kahit sobrang tanda na ay talaga nga namang nagtatrabaho pa rin. Nakaka-inspire yung mga ganitong uri ng tao. Kaya sabi ko bilang isang L G B T member din po. Kayo po ba ay membro ng L G B T?
Oh.
Ayun, nakakasa-, nakaka-inspire at saludo-saludo po ako sa inyo. At pumunta na po tayo sa hospital, sa center para magpa-check up, di ba?
Opo. Opo.
Ayan, mag-ingat po kayo palagi and God bless.
Opo.
Thank you.
Thank you po. Salamat.